Ito yung pagtataniman ko ng mga gulay, ayan, may mga order ako. Kaya itatanim ko siya ngayon. Ayan, bubungkalin ko muna siya. Ayan. Ayan, dito ko sila itatanim. Kaya binubungkal ko muna kasi pinapalambot ko yung lupa, guys. Ayan, hinahalo ko siya. Ayan. I-update ko kayo pag mabuhay yung mga tinanim ko na buto-buto, guys. Ito oh, ang dami. Ayan, ilang piraso to, guys. May okra, may sitaw, may talong. Yan. Apat na klaseng gulay yan, guys. Dito kami sa probinsya sa Antipolo. Yan. Thank you for watching.